Magandang araw sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa ating maliit na backyard. Kita natin sa inyo yung mga alaga natin ditong papaya line. Tara, silipin natin, mga farming. Ito yung sweater natin, mga farming. Magdadalawang taon na ito, mga farming. Isa sa ating broodcock dito sa ating maliit na manukan. Yan. Yellow legs. Medyo matanda na. May lugon kasi ito, mga farming. Ano, mga putol ng kanyang mga buntot at pakpak. Yan, naglugon ito, mga farming. Yan. Ating sweater yellow leg. At dito naman tayo, mga farming. Ito naman yung SBR natin. Belgium Hatch. Medyo madumi. Kasi laging umulan dito sa amin. Mag 1, 2 years na din ito, mga farming. Ginagamit din natin itong broodcock. Ano? Ang ina nito ay Mixing Black. At ang kanyang tatay Mixing Hatch. Ito. Yan. Ito yung pumpkin hatch natin, mga farming. Mag 1 year na ito. Yan. Bagong gupit. Ano? Medyo mailap. Yan. May issue lang ito, mga farming. Gagawin natin itong broodcock. Yung kanyang pakpak. Medyo na sira. Masakit kasi ito, mga farming, yung sisiw pa lang ito. Yan na nangyari. Hindi ko naman naputulan yung pakpak niya. Balahibo ng pakpak niya. Napaka niya. Yan. Ganun. Yung mga farming. Gagawin din natin itong broodcock. Ito naman yung mestizo natin. Yan. Mag 4 years old na ito, mag-farming. Tanda na. Mestizo lang ito. Papaya line.
At ito yung isa nating pumpkin hats. Yan. Medyo maliit lang. Pero maganda pa rin. Para lang sa akin. Sa iba, reject sa iba ito. Pero sa akin, maganda pa rin ito. Farming. Yan. Yan ang mga alaga natin dito. Maliliit lang. Kasi nagsisimula pa tayo. Yan. At ito naman yung Wilson Black natin. Yan. Yung buyugin. Medyo mataas, high station. Bugtong katawan. Yan. Malaki. Mag 1 year old man ito, mga farming. Yan. Ang ating mga alaga. At yan lang, mga farming. Paki-comment lang kung mahilig kayo sa mga ganitong content. At ano masasabi niyo sa ating mga alagang papaya line. Yan. At maraming salamat din. Subscribe naman sa ating channel, mga farming.